So what's up, mga ka-Something Nicer? Ngayon po ay magdi-deliver po ako ng egg at cooking oil sa aking regular customer. So ayan, kahit paulit-ulit po ang ating video, samahan niyo po ako i-deliver pa rin yan at makita niyo patuloy pa rin po ang ating negosyo. At ayun, tuloy-tuloy pa rin naman. <laughs> So let's go, naikarga ko na po siya sa aking van, pati yung cooking oil. Sasamahan niyo na lang po ako. So nagpapasalamat po ako sa aking isang subscriber na nagbigay, ano ba tawag doon? Nagsabi siya kasi sa akin na kahit paulit-ulit yung aking content or yung aking negosyo, iba pa rin yung nag-upload ako, napapanood nila na tuloy-tuloy pa rin yung business. Hindi siya yung parang sinimulan lang. So, samahan niyo po ako ngayon. At ating dalay na po. So, ayan. Para makita niyo po nakakarga na. Yan. Tuloy-tuloy pa rin po yung ating business na yan. Pati ang cooking oil at yung iba nating negosyo. Except sa fresh chicken. So, ang fresh chicken natin yan ay sobrang dalang na pong umorder yung mga company na ating sinusuplayan. Ganun din po ang frozen meat. Pero yung iba nating produkto, tuloy-tuloy pa rin naman po. So let's go, ating hatid na po ito sa aking customer. So ayan guys, nandito na po tayo dun sa aking client na sinasabi sa inyo, regular customer. So ibababa na po namin yung egg. So kahit paulit-ulit itong ating business, so ipapakilala ko pa rin po sa inyo. Yeah. <laughs> So kilala niyo na po siya kung sino siya. Sa susunod, sasama ko po siya sa mga ano ko, bawat lakad pag siya ano, available. So maganda lang po dito sa ating negosyo. Yung mga kliyente natin, lalo't namumuhay ng simple, nagiging kaibigan natin. So yun guys, poporma ko lang po itong aking camera para yan, mabidyohan yung pagbababa natin ng egg. Kasi meron din po kami ginagawang technique dyan. Hindi lang, alam na po yan ng mga matagal na po nagnenegosyo ng egg. Nilalagyan po namin yung ilalim ng gantong plastic para maging matigas yung ilalim at hindi tayo mabasagan sa pangilalim. Kahit doble na po yung pangilalim natin, nilalagyan pa rin po namin ito para siguradong safe yung ating egg.
Medium pala yun ha. Kaya iba karton nung pinaglagyan ko medium yun. Sayang yun. Ito small, ito medium pa itong dalawa na to.
Ito.
Ayun, dyan nakalagay yung dati. Yung kaya hindi ko pa dinadala. So, nung dumating na yung karton na binili ko, ay, nilipat ko na.
Ang ganito, mga ganito na. Lagi ko paggamit.
Tingnan mo sa akin. So mamaya yung cooking oil naman po ang ating ibababa. Nandun po sa likod ng van. Kala ko nasa court na, nakikita ko si Tito kanina eh.
Hindi. Tingnan mo tambayan ko sa ito. Tingnan mo.
Tapusin muna natin ito.
Lampas ng 50 yan.
Ay, 60 yan.
60, ano na yan, dinagdagan ko ng 40.
Tignan mo naman ang ilalim niya, no?
Kaya, balik 40 dinagdag ko na. Ay. Nabati ko pa nga pala ang aking mahal, taga Cavite.
Taasan mo. Mamaya pagbalik, taasan mo. So ayan guys, last na tong dalawang patong na to. Sinisimulan ko na rin po ibaba yung ating cooking oil. Mamaya ka bumati. Ay, mali yung pagbababa.
Doon tayo magbati.
So yun guys, binaba ko na po yung ating cooking oil. Sinabay ko na. Yan. So last na po yun. Kung makikita niyo po. Yan. Wala na pong karga itong ating van. So nilalagyan ko po siya ng mga ganitong pangharang para hindi siya gumewang, para masecure pa rin yung ating egg at siguradong hindi mabasag or magkaroon ng crack. Kasi alam naman po natin na pag nagka-crack at inabot ng ilang araw, hindi na siya maganda sa kalusugan o hindi na siya magandang kainin. Baka makakuha pa tayo doon ng sakit na salmonella. Ha? Ako nakalimutan. So yun guys, naibaba na po namin lahat yung egg na ating dineliver dito sa aking regular client. So ayan po. Wala na. So ayan guys, i-deliver ko naman po yung cooking oil sa isang kliyente. Ito naman po tayo ngayon. So let's go. So ayan guys, nandito na po tayo sa isa kong kliyente. So last na po ito. And uwi na po ako. So pamilyar na rin po kayo sa lugar na to. Hindi ko lang din po siya makuha na ng video dahil nung una tayong nagpaalam eh hindi po sila pumayag for security purposes. So yun, ibababa ko na po yung kanilang cooking oil nandun po sa likod. So muli po ako pinagpapasalamat sa inyo. At kung gusto niyo po na magkaroon pa tayo ng magagandang video, paki-like and share po nitong ating mga ina-upload. At mag-subscribe na rin po kayo para lagi po kayong update sa aking mga ina-upload na video. At nagkaroon po tayo ng budget or pondo, mas gagandahan pa po natin yung gagawin nating pagpe-present ng mga klase ng negosyo na kayang-kaya ng karamihan. At kung meron naman budget, mapaglingkuran din natin sila na mabigyan ng idea kung anong klaseng magandang negosyo ang nararapat sa kanila. Hanggang sa makita niyo po kung ano yung passion nyo sa pagninegosyo at kung ano yung para sa inyo na kung anong klaseng negosyo.
So, hanggang dito na lang po ulit ang aking video. Ako po ay nagpapasalamat sa inyo, sa inyong mga subscriber, at sa mga bagong subscriber po ng SAMthing Nicer. Maraming maraming salamat po sa inyo. So, peace out.